Hello mga kakungyan, kamusta kayong lahat? So for today's video, magvo-voice over na naman ako dahil busy-busy nga naman ang lola nyo. Isa lang naman yan sa mga ginagawa ko tuwing umaga, pero bukod pa niyan, meron talaga akong ginagawa na pagkagising pagkagising ko ay naglalaba agad ako. Hindi ko na nga lang naipakita yung video at na-delete ko nga. Ay, hindi naman mahirap ang aking ginagawa mga B every morning dahil talaga namang napakasimple lang gusto ng aking mga amo.
Hindi nako.
Ayaw na ayaw nila nung pinagpapatong-patong ko yung mga bedsheet sa isa't isa. Yung talagang nakasanayan natin na tinuturo ng TESDA. But no, dito sa mga amo ko, sila ang sinusunod ko. Siyempre ganun yun. Wala pa ngang 5 minutes madalas kapag ako'y naglilinis sa kwarto ng mga amo ko. Pero syempre, tinatagalan ko minsan dahil may CCTV kaya kailangan din natin na mapakita sa kanila na ginagawa natin yung trabaho natin ng tama. Sunod ko na nga ginawa ang pagpa-vacuum. Dito naman kapag nagva-vacuum ako, hindi din naman ganun kahirap dahil hindi rin maalikabok katulad nung nasa Saudi ako. Kahit sa pagmamap, ganyan lang gusto nila. Kaya ito naman, nagutom na si Kungyan kaya kakain na. Madalas yung lola ko nga pala nagluluto dito. Napakaswerte ko talaga sa mga amo ko dahil kung anong pagkain nila, yun din ang pagkain ko. Ayaw nila akong kumain ng tira-tira.
At bago man din ako matapos sa aking pagkain, tumawag nga pala sa akin si Amo. Sabi sa akin, dalhin ko daw yung card ng alaga ko para makapaglaro sa mall. Yung ginagamit sa mga bata para maglaro sa mga PlayStation. Ayan at dala-dala ko nga rin pala ang aking basket dahil mamamalengke nga rin pala ang kunyang nyo. Nandito na nga pala ako sa mall kung nasaan ang aking alaga at dito siya maglalaro. So ihahatid ko lang naman yung card para makapaglaro siya dahil nakalimutan nga nilang dalhin kanina. And after naman ako nakapagbigay ng card, sinama muna ako ni Amo doon sa isang bakery para mabilhan niya daw ako ng tinapay. So nakalibre na ang lola mo, nakapasok pa ng mall. May mga peryahan din dito mga mi. So ayan na nga oh. Ay, thank you madam. Dumaan nga din pala ako sa ATM machine bago ako umuwi para i-check kung nandun na ba yung sahod ko at kung hinulog na ba ni Amo. So syempre, today is payday. Kaya tara na at mag-withdraw mga kakunyang!